Motorcycle Riding Academy, inilunsad na. Gusto mo bang matutong magmotor? Well, good news dahil simula September 27, 2023, inilunsad ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang libreng training program para sa motorcycle riders. Ano ang Motorcycle Riding Academy ng MMDA? Tara, suriin natin yan. Para magbigay ng formal training sa theoretical and practical aspects at basic emergency response, ang purpose ng MMDA sa pagbubukas ng Motorcycle Riding Academy. Itinuturo ng MMDA personnel ang basic training sa pag-handle ng motor, road courtesy and discipline, at pagsunod sa traffic rules. Gagamitin ang container vans na dating COVID-19 quarantine facilities bilang classroom sa Meralco Avenue sa Pasig. Once na matapos ang 2-day training, makakakuha ng certificate ang enrollees sa tulong ng accreditation ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. 100 enrollees per batch ang kayang i-accommodate ng Motorcycle Riding Academy. Interested pero walang motor na pagpapraktisan? No problem dahil kailangan mo lang magdala ng sariling helmet at personal protective gear. MMDA nang bahala sa motor at gasolina during your training. In support of the training, nag-donate ng 10 motorcycle units si Senator Sonny Angara noong September 8, 2023. Noong nakaraang buwan, nag-donate din ng ride-hailing app na Angkas na 20 motorcycle units, tents at raincoats. Bakit mahalaga ang proyektong ito ng MMDA? Bukod sa mga free training para sa mga gustong matuto magmotor, malaking tulong ito para mabawasan ang motorcycle-related accident. Sa unang 4 na buwan ng 2023, naitalang nagkaroon ng higit 4,000 motorcycle-related accidents sa bansa ayon sa ulat ng Philippine National Police Highway Patrol Group. Ayon din sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA, tumaas ng 39% ang bilang ng mga namatay dahil sa road accident mula 2011 hanggang 2021. Maaari ring mabawasan ang tumataas na kaso ng road rage dahil ituturo rin sa Motorcycle Riding Academy ang bagong courtesy and discipline. Parte na ng kultura at pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino ang motor. Affordable ito, pero mas convenient kumpara sa kotse, lalo na sa napakalalang traffic sa bansa. Maganda ang hakbang ng MMDA na palawakin ang edukasyon ng motorcycle rides, especially sa traffic rules and safe riding practices. Sa kabila nito, dapat magkaroon pa rin ng improvement sa mga infrastruktura at investment sa maayos na road maintenance. Kasama dito ang pagsasaayos ng kalsada, ilaw at signage para sa kaligtasan ng motorista at pedestrians. Para sa'yo, ano pa ba ang dapat gawin para mas maging safe sa kalsada?
DWIZ Research Report. Report.